Yan, magandang araw sa inyo lahat. Alnoel here. And for today's video is papakita ko sa inyo yung mga binago ko sa motor ko. By the way pala, yung motor ko is TMX Alpha 125. Itong mga papakita ko sa inyo, applicable din to sa iba-iba pang brand gaya ng Rusi tsaka ng Skygo. So kung may makuha kayong idea nito, pwede nyo itong i-apply para naman mas lalo pang pumorma yung motor natin, no? Tara! Puntahan natin. Yung pinakauna kong pinalitan na parte ng motor ko is yung gulong. Ito dati kasi by 18 to, ngayon by 17 na siya. Yung pinalit ko is itong DBS. Medyo nababakbak na yung mga pintura niya kasi matagal na rin to. Magdadalawang taon na. Yeah, ayan. Tapos ayan, medyo nakalower na rin siya. Itong butterfly na to, pinalakihan ko lang yung butas. Pinamasin shop ko kaya ayan. Madalas ko kasi nakakalimutang patayin yung signal light. Kaya ayun, yung ginawa ko, pinalitan ko na lang ng relay yung may tunog. Para aware ako kung naka-on ba yung signal light ko or off. Tapos ayan mga paps, kung mapapansin nyo, yung upuan niya may nakatatak na <laughs> TMX 155. Kasi ito, binili ko na to. Bago na to. Kasi yung luma nito, yung ano niya, yung dito sa ilalim, ang tawag dun, yung seat frame, bakal kasi yun eh. So, katagalan, nangangalawang siya. So, pag nagpalit kayo ng tela, ayun, minsan napapatig yung ano, o napuputol. Yung mga ano niya sa ilalim, parang may mga matutulis na bagay sa ilalim eh. Doon kinakabit yung tela. Ayun na ano siya, napuputol. Kaya bumili ako ng bago, yung seat frame nito is plastic na siya. Para ano, mas tumagal. Yan. Tapos itong taillight, pinalitan ko na rin. Yan, bago na rin to. Kaso nga lang, yung nabili ko is ano, maiksi. Kaya yung plate number dito, tinanggal ko na lang. Yan, ano, temporary plate number lang naman yun. Tinanggal ko para makita siya.
This is what it looks like mga paps pag naka-on yung ilaw niya sa harapan.
Paalala lang mga paps, itong ganitong uri ng ilaw is mahigpit talagang ipinagbabawal ng LTO. Pero dito kasi sa probinsya namin mga paps, wala pa naman silang ipinapatupad na municipal ordinance na nagbabawal ng ganitong klaseng ilaw, kaya nakakapaglagay pa kami nito. Pero kung sakasakali man na magpapatupad sila ng municipal ordinance o city ordinance na ayun, bawal na nga, so susunod naman kami sa batas.
Pikas.
Gi, bisag asa. Pikas.
Ayan mga paps. So, yun po lang yung mga nabago ko sa motor ko. For more videos, please don't forget to subscribe and tap the notification bell button para ma-update kayo pag may mga bagong videos na naman ako.